Problema rin na ang kulang na classroom sa ilang paaralan sa Davao City sa kanilang pagbabalik eskwela. Para sa update, magbabalita live mula sa Davao City si Radyo singko Davao reporter Brylle Montalvo. Brylle, kumusta ang first day ng pasok dyan sa Davao?
Cheryl, nagbalik eskwela na nga ang mga estudyante dito sa Davao City. Sa tala ng DepEd, di bababa sa four hundred thousand ang mga enrollee sa lungsod ngayong school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Cheryl, kanina nga ay binisita natin ang pinakamalaking paaralan dito sa lungsod, ang Davao City National High School. Aabot sa fourteen thousand ang mga nagsibalik eskwela rito ngayong taon. Kung lawak ang pag-uusapan, malaki itong Davao City National High School na nasa pitong ektarya ang sukat. Pero ang problema sa kulang na classroom, hinahanap pa rin ng mga teachers at students. Kaya para masolusyonan yan, shifting ang klase. May pang-umaga at may panghapon naman. Cheryl, sa nakuha nga nating detalye, para sa senior high school ay, is, ay one is to ninety ang ratio. Kaya naman si Ma'am at Sir magpapatupad pa rin ng blended learning. May ilang estudyante naman kanina na na-late dahil hindi mahanap ang kanilang classroom. Cheryl, andito nga tayo ngayon sa Don Manuel Elementary School. Hindi naman bababa sa dalawang libo ang nagbalik eskwela ngayong araw.
Mm-hmm.
Cheryl?
Brylle, maliban dito sa problema sa kakulangan ng classroom, may iba pa bang um, naging problema sa first day? At nasilip mo rin ba, di ba, isa sa mga utos ni uh, V P at uh, DepEd Secretary Sara Duterte ay yung mga hindi na kailangan ng mga dekorasyon, unnecessary, eh kailangan malinis ang mga classroom o yung mga, yung kanilang mga walls. Kamusta?
Yes, Cheryl, kanina nga ay uh, napansin natin sa mga silid-aralan dito sa paaralan ng syudad na malinis at wala nang dekorasyon sa mga dingding ng bawat sulok ng paaralan dahil na nga ipinagbabawal ito, dahil na nga ito rin sa uh, mandato ng Department of Education. Cheryl?
Maraming salamat, Radyo singko Davao reporter Brylle Montalvo.